Eto, meron tayo ditong Rusi Gala na naputulan ng throttle cable. Ito. At yung throttle cable nito, mahirap hanapin, mahirap makabili. Ayan, order pa. Dahil piston type siya. Ngayon, i-convert na lang natin sa pang throttle cable ng Mio Sporty. Ito, ganito yung sa Mio Sporty, diaphragm type yung karburador. Ito naman yung sa Rusi Gala, piston type. Yan ang gagawin natin, gagrinderin lang natin to. Pwede naman daw to, effective naman daw to. Yun yung sabi nung mga chismoso nating kapitbahay. Eto guys, yan. Ito yung sa Rusi. Then ito yung ipapalit natin, yung pang Mio Sporty. Ayan. Sa ano niya, handle niya halos parehas lang. Pero sa ito lang yung diaphragm kasi. Kaya gagrinderin natin ito. Babawasan natin yung para kumasya rito sa piston. Yan, sa piston ng karburador ng itong Rusi scooter na to. Itutulad lang natin siya dun sa may dating throttle cable ng Rusi, yung scooter na to. Ayan guys, nag-grinder na natin. Ayan. Halos magkaparehas na sila. Nabawasan na natin. Ayan. Yan, basta hindi lang siya lulusot dyan sa may piston niya. Yan, pag sinalpak natin, hindi siya lulusot, hindi siya matatanggal. Yan, pwedeng pwede natin isalpak yan dyan. Yan, nag-grinder na natin to. Binilog natin yung pinaka ano niya, dulo, yan o. Yan. Yan kasi yung umaangat, humihila. Pag nag-gas tayo, yan, aangat yan, hihilain yan, paangat. Yan. Okay naman daw to. Yan.
Yan guys, ganyan lang oh. Basta hindi lang siya lulusot dyan sa butas niya yan. Kung wala kayong mahanap na ganitong throttle piston type na pang scooter ng Rusi na ito, Rusi Gala nga ito. Yan, ayan na lang ikakabit natin yung pang sporty. Gagrinderin lang natin. Okay naman siya, pasok naman siya dyan. Ganyan, papadaanin lang natin sa ilalim yan. Yan, papunta dyan. Yan o. Ilalagay na natin yung ito, yung piston niya. Yan, itong gatla na to. Diyan yan sa may adjustan. Sa adjust ng minor. Ay, turo na natin yan. May video na tayo niyan kung paano yung tamang pagkasa ng pagsalpak ng piston type na karburador. Yan. Yan, lagi ito. Diyan lagi nakatapat sa, yan, sa adjustan ng minor. Yan, ganyan lang magiging itsura niya yan. Hindi na natin maisisiksik yan dyan. Pero okay naman siya. Hindi naman siya magwa-wild or ano, maiipit. Hindi rin siya maigsi, hindi rin mahaba. Sakto lang din talaga siya. Yan. Tapos yung karburador nito, hindi na siya stock. Napalitan na rin ng pang XRM 110. Halos parehas lang naman sila ng karburador nitong Rusi scooter na to. Ang karburador nito at pagkarburador ng XRM 110. Yan. Halos magkatulad lang. Yan guys, okay na. Hindi rin siya nagwa-wild. Okay naman yung throttle cable na pang sporty. Yan, salpak natin dito sa Rusi Gala. Yan. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay may natutunan kayo. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.